Hello guys. Ito naman yung ginawa namin na porma. Natapos na rin dito sa pinakadulo. Yan lang ginagawa, no? Yung sinturon sa baba, gitna, taas, tapos mga alambre dito sa bawat kilid, gitna. Yun lang yung gagawin. Tapos ilagay sa hulog. Yan na yan, porma. Ganito na yung kalabasan niya, no? Mabilis lang.
Balik, balik, balik.